What's up, guys? <laughs> So, ngayon guys, buksan natin to dahil may kukuhanin tayong coffee. Coffee and milk. So, hindi ko pa ito nabuksan kahapon, guys. So, ngayon guys, wala siya dito. Yung malaking birch tree. Ito na. Ayan tayo. Ito lang nakuha natin ngayon. Oh. Maganda ito. So, wala siya dito, guys. Saan na ba yun? Lagay mo dyan. Ay, naku. Oh, ito na. Meron tayo ditong Great Taste. Oh, lagay dyan. At yung Birch Tree na lang, saan mo nalagay? Ito ko, Andre, ang ito na ba yun? Ayun, ito guys. Ayan. So, ngayon, ibalik muna natin guys dahil tayo ay magkakape muna tayo. At mamaya-maya na tayo natin itong unboxing or i-arrange. So, ayan, balik muna natin, no? So, ayun na nga guys. Ito na yung hinahanap kong gatas at kape. Pinaghahalo ko lang siya guys dito sa jar. Itong jar na to guys is yung lagayan ng ating pa-candies na strawberry. So, ngayon lang kasi tayo gumising guys, kaya ngayon lang tayo magkakape. Napasarap ang tulog guys, no? Ayan. Ito ang ginagamit ko guys pag ako'y nagko-coffee. Yung pinaghalong gatas at kape. Masarap siya guys. Ayoko ng ano, yung purong gatas kasi ano, parang sinisikmura ako dyan guys pag walang coffee. So ito, ayan, nahalo na natin guys. Kasi naman po, anong oras ko nang gumising, kaya yun, malapit nang mag alas 9. So, babawi na lang tayo guys, no, pag may pasok na. Ayan, magkakape muna tayo guys. Ayun guys, ito na yung coffee ko. Ayan. Para lang siyang Milo guys, no. At meron tayo dito natirang ano, tinapay, pancho. Kahapon to guys, merienda namin, so hindi naubos. Hindi na lang tayo bibili ng pandesal. So, Kape tayo, guys. Ayan guys, tapos na tayong magkape. So ngayon, mag-ano tayo guys, mag-unboxing na tayo ulit guys, no? Ayan. Meron tayo ditong Nescafe nga original twin pack. Itong premium stick na Great Taste. At itong Super Q na bihon. Ayan. So, at meron tayo dito mga pa-biscuits, gaya nitong Tisto at Nips. Nips namin dito guys is tag 5 piso isa. At meron tayo dito assorted na Doey Donut. Ayan. At meron tayo dito isang pack na malaking tuyo. Ayan. May free na isa. And then, meron din tayo dito, ano, itong suka na maliit. At Choco Mucho, may pa-free na isa, buy 10, get 1 free na pita. And then, meron tayo dito makapuno Fudgee Bar. Dalawang pack ang kinuha ko guys. Ayan. And meron tayo dito Nestle Apple. So, ayun guys, madilim lang. Inayos natin. Meron tayo ditong Oreo na strawberry cream. Ayan. Meron tayo ditong Oreo na original. Ayan. King, palihog ko butang na diha, King. Please. At meron tayo ditong Snowbear na candy, itong Frutos, at itong Eagles, dalawang pack. Kinuha natin dyan guys. Ayan. Palihog ko, King, ha. At meron tayo ditong Mentos na eucalyptus, halang. At itong Max na orange, maanghang, halang. <laughs> Ayan. Pinagtatawanan tayo guys. At Frutos pa rin, dalawang pack. Ayan. At, ay, sorry. Ito, longkong vermicelli. Ayan guys. Ala, pila ka pack ang ano? Dalawa. Snowbear isa. Ayan. At meron tayong pulburon, Judge, at itong tidbits, Lucky Me Chicken, Milo, Birch Tea, at itong Swak. At meron tayo ditong ilang piraso lang na dilata. Itong San Marino na malaki at maliit at itong Family Sardines at meron tayo ditong Junior na Tanduay at itong ano, Senior na Tanduay. At ito lang guys yung laman ng isang box at may bar nuts pala. Ang lagay mo doon, King. Ayan, dito na naman tayo sa dalawang box, oh. So, ayun guys, buksan na naman natin tong pangalawang box na maliit. So, ito pala yung mga sabon-sabon. Hindi na lang natin ano isa-isahin guys, no. Ito may napkin, Sister Overnight, at itong panty liner, Selka na green, at itong bulak or gapas. Tawag namin dito sa amin, itong gapas or bulak. So, ayun. No, no, no. Diya lang sana.
At meron tayo dito surf powder na pink at mga pa-shampoo. Bumili pala tayo ng chlorine na tig 1/4. Lipakin natin, guys. At meron tayo dito Head and Shoulder na green at pink. And Palmolive, Vita Keratina Gold at itong Perla na blue at itong Smart Dishwashing Paste na green at saka yellow. At ayun, may pa-promo silang Pride na bar. Ayan. Kumuha ako ng anim na long bar na white at itong tatlong long bar na blue. So, meron din tayo ditong ano, Zonrox na white. So, ayun lang guys, yung laman ng pangalawang box. So, proceed tayo sa pangatlo. So, ngayon guys, itong pangatlong box, ano, pasensya pala guys ha, medyo makalat tayo dito ngayon guys dahil hindi pa natin na-arrange. Ayun. At mamaya-maya, dahan-dahan lang natin itong i-arrange guys, no? At meron tayo dito palang Yakult. 15 isa ng bintahan namin dito guys. At meron tayo dito Nescafe Classic na 25 grams at itong ano, cornstarch. At meron tayo dito white sugar, 1 kilo, at itong brown sugar, 2 kilo, at asin, 1 kilo, at itong bigas na mahal. Super mahal guys. Ayan, 7 tonner na local. 56.50 ang kilo. So, ayan lang guys. Ito lang yung laman ng pangatlong box na maliit. At meron tayo ditong Zest-O na flavor nito guys is yung mango at saka orange. Tatlong box na, tigta tatlong box na ano, Zest-O. At itong mga soft drinks. Ayan, at syempre mayroon tayo ditong mga ano, chichirya na malaki at yung maliit. So, as usual, wala pa rin tayong Moby na yellow. May Moby pala guys, pero yung red. So, ayun lang guys. Mag-di-display na tayo guys, no? Ayan, medyo makalat lang guys. Meron pa dito, oh. At doon sa lamesa. <laughs> Ay, nako. Nagisi na ni akong kuan, oh. So, keep on watching guys. Nag-away anak. Ay, nag-away, King. Tuloy sa anak, King. Imong giaway, King. Imong giaway, King. Ang kunin mo, King. King. Oh, nako. Nako. Kailangan ng anak.
Oo, meron tayo.
<laughs>
Wala nang iba. Unsay na ani mo? Kay pag makita man ka, hindi na yung kalibutan. Ang akong takas.
Ano man lang ikaw? Kami naman lang kay ito. Ha? Ano man ito? Mapakyo mo. Ah, lisod sad daghan na kanina mo lisod sad.
Ay, pwede ka dito magkaroon.
Uma naman si nanay oh, para
Hindi ako. Ano na? Ang isa lang ako sa mga kung dapat karoon mo. Pag man mo kan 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 sang siya. Ano ba may pwede na yan. Clover na ako, ano clover? Clover na clover. Malaki Ayun.
na lang isa.
Ano na pong issue with you? Wow. Okay, work for there.
Hmm.
Ano na hindi?
I wish you a good
Ano mga bro, sago lang sila.
Wa ko kanto sa akong isa ka tambal. Panto, hindi ko kay init super store. Ikabigas yang tambal sa rayuma. Ug mga sakit-sakit sa akong lawas. Nga to, wa ka mo isang semana. Naayo.
Missy, di man na siya. Nakasang ko anjo.
Aking kamay para
Hindi kanta king.
Sayang hanggan.
Thank you, ma'am.
Wala man nag-video. Wala man na Okay.
Bilang gani.
Wala lagi.
Di ba klaro to?
Wala gani, wala man na oh.
Eh?
Wala lagi.
Bakit nga ba mahal kita? Bakit na may mahal ka na iba? Baliw na baliw ako sa'yo.
Baliw jud ka.
Hanggang kailan ako magtitiis? Bakit nga ba?